Noong nakaraan nga pala mga mare ay nagkalakad kami ni Ate Cassie.
Si.
Saglit lang naman yun mga mare at pag-uwi nga namin ay sinabihan ko nga itong si Ate Cassie na dumaan nga muna kami dito sa Super 8. Paubos na rin kasi ang mga stock namin sa bahay at sabi ko nga dito kay Ate Cassie ay mamili nga kami kahit kaunti.
Ti.
Pagkarating nga namin doon sa Super 8 ay nakilala nga agad ako nitong si Ate at palagi nga daw siyang nanonood ng aking mga vlog. Kaya naman shout out po sa iyo ate at thank you.
Kaya.
Napakainit nga ng mga oras na iyan pero tiniis talaga namin itong si Ate Cassie dahil nandito na rin lang naman kami sa bayan ay di mamili na hani. Kaunti lang naman ang mga bibili namin mga mare at yung mga kailangan-kailangan lang talaga sa bahay ang aming mga kukunin.
Nin.
Kagaya na nga lamang nitong shampoo dahil isa nga ito sa mga gamit na gamit sa ating mga bahay. Lalo na nga sa panahon ngayon ay hindi ka talaga pwedeng hindi magsha-shampoo dahil talaga namang napakalagkit ng iyong ulo. At dahil tatlong babae nga kami dito sa bahay, kumuha na nga rin itong si Ate Cassie ng dalawang cream silk dahil gamit na gamit din naman namin ito.
At. Tumapat.
Tumapat pa nga kami dito sa napakalaking electric pan mga mare dahil talagang init na init na nga kami ng mga oras na iyan.
Kum.
Kumuha na nga rin itong si Ate Cassie ng Colgate at syempre ang paborito nga niyang sabon ang surf powder. Si Ate Cassie talaga ang tagalaba ko dito sa bahay dahil palagi nga kaming wala ni Buyok at palagi nga kaming nasa galaan. Char. <laughs> Kaya naman alam na alam niya talaga kung ano-ano ba yung mga kukunin namin dito sa grocery store.
Nat.
Natatawa pa nga ako dito sa aking panganay mga mare dahil mas alam pa nga niya yung mga presyo kaysa sa akin.
Mad.
Madalas ko kasi silang utusang magkapatid sa tindahan kaya naman alam na alam na nga niya ang difference ng price dito at price nga doon sa amin sa isla. Bumili na nga rin kami ni Ate Cassie ng dalawang tissue dahil gamit na gamit talaga namin ito lalo na nga kapag kami ay tumatawid. Diyos ko mga mare, sabi ko nga yung mga kailangan-kailangan lamang aming kukunin pero hindi rin naman nasunod. Alam nyo ba na kaming mga taga-isla ay napakabibilis kumilos lalo na nga kung kami ay tumatawid.
Alod.
May oras kasi ang bangka sa amin kaya hindi talaga are ang papetiks-petiks.
Dali, pili. Pili.
Ngayon ko tayo namin.
Oo. Huwag yung nakakauhaw, tubig lang. Huwag yan, yung mga, ito ay mga ano, juice. Ito. Alin?
Ina sa ilalim.
Huwag yan, mahal yan. <laughs> Si Mami. Basta mumurahin lang tayo. Alin? Wala tayong magugustuhan dyan.
Dumaan na nga rin kami dito sa mga delata at syempre hindi mawawala ang paborito naming sardinas at Ligo nga ang aming paboritong brand. Mas gusto nga ni Buyok dito yung spicy kaya kumuha na nga rin ako ng tiga-4 na piraso.
Mas.
Naku mga mare, hindi rin mawawala itong Century Tuna sa aming listahan dahil paborito din namin iyan. Ito namang si Ate Cassie ay kanina pa nga bubulong-bulong sa akin at gusto nga daw niyang kumuha at bumili ng Cerelac.
Ito.
Kahit nga dalaginding na siya ay paboritong paborito pa nga niya ito at talaga namang minemerienda.
Kumuha.
Kumuha na nga rin itong si Ate Cassie ng Coco Crunch at ng gatas dahil yun nga ang request ni Meganda na pasalubong. Pagkatapos nga niyan ay nagbayad na nga rin kami at mahuhulaan nyo ba kung magkano lahat ang aming binayaran. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
At
Syempre pa-follow na rin po.